Hello, mga ka-wonder! So ayan, magandang araw po sa ating lahat.
No.
Ngayon, mga ka-wonder, maulan nung umuulan ngayon, mga ka-wonder. Ayan. So nakita nyo, mga ka-wonder, yung dalawang bata. Ayan. Kumakain sila.
Naog.
Siya yung nagluluto ng ano yung ulam nila, mga ka-wonder. Gulay, tapos may itlog, tapos may toyo. So ayan. Itong bata nasa ka ano, mga ka-wonder, yung naka kulay blue yung ano ya, t-shirt. Ano yan ya, pinsan. Pinsan ng asawa ko, mga ka-wonder. So cousin, magka-cousin lang sila, mga ka-wonder. So ayan, nakita niyo, mga ka-wonder, nako, ang lalaki ng mga subo nila. Kasi parang gutom, gutom na gutom yata tong dalawa na to, mga ka-wonder. Ayan, oh. <laughs> Nako. Hindi, wala silang ano yan, mga ka-wonder. Tahimik lang silang kumakain. Kumbaga, siguro, mga ka-wonder, gutom na gutom talaga tong dalawa na to. Kasi parang, di ba, mga ka-wonder, nakikita nyo, concentrate sila sa pagkakain nila. Kahit anong, wala talaga yung mga salita nila, ganun. So, ayan. Wala talaga silang ano, pakialamay sa isa't isa. So, ayan, makakain lang sila. O, ayan, oh. O, tingnan mo yung anak ko, mga ka-wonder. Yung nakakulay pink. Tapos yung short nakakulay blue. Nako. Ang laki ng subo. Ayan, oh. <laughs> Siguro napansin nila, mga ka-wonder, na nagbibideo ako. Kaya parang, ano, lumingon sila doon sa, ano, sa likod nila. Tapos tumatawa. So, ayan. Ayan, mga ka-wonder, oh. Oh, ayan. Nakaharap na sila sa camera. <laughs> Kasi akala nila, mga ka-wonder, na kunwari nagsiselfon na ako. So, ayan, oh. Talagang wala silang pakialaman. Ayan. Kain lang sila ng kain. Kahit walang mga salitang lumalabas sa kanilang bibig. So, ayan, mga ka-wonder, thank you. Thank you po sa inyong panonood. Ayan, see you our next vlog, mga ka-wonder. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.